Hello, hello, hello. This is Bridgit Stones, your Sibadet na ganda-gandahan ng taas. At andito pa rin ako sa Laguna para maghasik ng ganda-gandahan. Disney Princess ang atake sa kulay pink na sando. Kasi andito kami sa Pansol para mag-hot spring. Super relaxation ng atake ni Sibadet para makapaglaro ulit ng ganda-gandahan ng manika. Papunta na nga ako dito sa kabilang room para makipag-versusan sa mga nakaret na yarn. Hindi naman ka-freshan at kabanguhan ang mga atake. Perfect yung ganitong view, Luka. Perfect nak. Pero mas perfect siya, aminin nyo yan. At nakaharap ko na nga dyan ang mga aswander ng Laguna. Bugs, makina ang nails ni Naka sa paa. Walang pagkakalayo sa blush on niyang pink, kaluka. Ganun talaga nak, tiyaga-tiyagaan lang tayo sa paglalaro ng ganda-gandahan at sexy-sexihan. Para pasabog tayo sa ating mga nakaret. Super walkathon na nga lang dyan ang manika dahil super hanap din ng mga tindahang bukas at bibili kami ng mushroom soup. At ang ending na pagsaraduhan ng mga baklich. Super pindot ang makinang na nails ni Naka. Shining, shimmering, and splendid ang atake, aminin. At ang pagsabayan din siya. Bugs, kaliskis effect, charot. Hindi pa nga rin nakakapasok. At ayun, transition. Nandito na kami sa loob. At nasira ang beautiful nails ko. Pero dead man lang kasi nag-aala Jezebel muna ang atake ko sa pagsiswimming. At ang aking pinsan na si Jade ay naglilinis sa aming pinaglaruan. Ayan, nagkalat ang mga harinang ginamit namin sa aming palaro. At nakapagpasiklaban na nga ako dyan sa pagda-dolphin dive. Ayan, pa-S lang siya. Kahit mabukit. Super slide si Naka at nakipagsabayan din ang aking syupatemba. Ang baboy dagat ng taon, kaluka. O, Aria, walang bumibitaw. Sige, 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 bakla. Pataasan na to ng fried. Ano ba yarn? Ending. Siya at ako rin ang susuko.
Shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes. Go. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Tayo. Wala, tayo lang. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head. Head pa lang, oh, di ba? Di ba? Di ba? Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Up, up.
Lot, lot. At ayun lang, napagod na ako, kaluka, kaya tutulog na ako. Matulog ka na din. Good night, slay lang.